Naghihinagpis ang kaanak ng mga nadamay sa pag-aararo ng SUV sa NAIA Terminal 1. Hindi raw kasi nila maatim na nadamay sa disgrasya ang kanilang mahal sa buhay. At live mula sa San Juan de Dios Hospital sa Pasay, nasa frontline ng balitang yan, si Ian Suyu. Ian, may balita na ba sa mga lagay ng biktima?
Nikki, kanina nga ay dagsaan yung mga ambulansya maging yung mga kaanak dito sa San Juan de Dios Hospital sa Pasay City. Dito kasi unang dinala yung mga biktimang sugatan matapos mang-araro ang isang SUV sa NAIA Terminal 1 kaninang umaga. Hindi lubos akalain ni Randy na sa isang iglap lang masasangkot sa isang trahedya ang kanyang mga kaanak. Kwento ni Randy, inihatid ng mga kaanak niya sa Batangas patungong NAIA kaninang umaga ang kanyang bilas na babiyahe dapat sana patungong Europe. Yun nga lang, bago pa man makapasok ng paliparan ay inararo ng SUV ang bilas at tatlo pang kaanak. Damay rin ang 5 taong gulang na babaeng binawian ng buhay. Hindi raw nila matanggap ang nangyari dahil wala pang isang buwang nagkasama ang mag-amang OFW at ang batang babae. Sa kabuuan, tatlo ang sugatan at dalawa ang binawian ng buhay dahil sa aksidente. Sa ngayon nga ay nasa kritikal na lagay pa ang ina ng nasawing bata na naabutan naming inilipat mula sa San Juan de Dios patungong St. Luke's Medical Center sa Taguig. Sugatan din ng isang senior citizen na babae habang isang batang kaanak rin nila ang na-discharge na sa ospital kanina. Bukod sa magkakamag-anak na iyan, isang 28 anyos na lalaki rin ang naiulat na binawian ng buhay dahil sa aksidente. Nauna nang nangako si NAIA Infra Corporation at San Miguel Chairman Ramon Ang na sasagutin nila lahat ng gastusin sa pagpapagamot sa mga biktima. Magbibigay rin daw sila ng tulong pinansyal sa mga pamilya ng namatay. Nikki, kanina nga no, naabutan din natin na yung 61 years old na lola na nasugatan ay nilipat na rin sa St. Luke's Medical Center para mas matutukang maigi ang kanyang kondisyon. At pakiusap na rin ni Department of Transportation Secretary Vince Dizon para sa mga kapatid nating social media users, pakiiwasan na lamang daw po yung pag-share ng mga sensitibong larawan ng aftermath ng aksidente bilang pagbibigay respeto na rin sa mga naulila pati sa mga biktima. Yan muna ang latest mula dito sa Pasay City. Nikki?
Maraming salamat, Ian Suyu. Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.